Oh! Nakasubscribe! Akin na!
YouTube channel na, ibibigay niya sa'yo to.
Hindi, hindi ko naman kilala yan.
Hindi, oh, ah. <laughs> Oh, yeah.
Ako, cellphone.
Ay, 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 ay.
Patay, nakapalo.
Ako, regalo na to kay madam.
YouTube?
YouTube, YouTube.
Walang signal.
Walang signal, yun lang.
Nag-YouTube si Diwata, more on Facebook page.
Pindutin mo agad, madam, yung subscribe.
Si Gavin yung nag...
Hindi alam ko nakaano ako dito. Ah, wala yan. Kunin mo yung wifi.
Wala signal,
Wait lang, wifi. Kunin mo yung wifi.
Yari ka ngayon.
Wala, oh.
Ayan na, yari na. Nagkaalaman na, guys. Ito na.
Eh, sa kalaman na, ano ba to?
Ako.
Ito yung ano ko, premium.
Yari ka
Napasubo si madam, napasubo.
Yari ka ngayon, Miyard. Nanginginig si Miyard, nanginginig. Nanginginig, guys.
Kunin mo kasi doon ito susi, oh. Warin.
Ano?
Habang wala pa.
Ako, oh, ito na. So, pindutin mo yung subscribe, madam. Bilisan mo.
Yun, yun na, yun na, may signal na.
Ito na, ito na, ito na, ito na. Nako. Mi Heart Care.
Nako, nako. Oh, nakapalo
Asan yung cellphone ko, Loy? I-subscribe mo na, Loy. Ikaw sunod.
Ako? Tagal na ako nasa
Ay, matagal na pala. Sunod, ikaw sunod, ikaw sunod.
Hindi, dapat sunod-sunod talaga.
Huwag mo lagyan ng space. Oh. Ito na. Teng, teng.
Oh! Nakasubscribe! Akin na!